Handa na ba kayo sa darating na SG elections sa April 17? Hindi lingid sa ating kaalaman, kamakailan lang mula noong idinaos muli ang unang face-to-face SG elections matapos ang 2 taong pandemya. Pero, paano nga ba tayo boboto ngayong taon?
Sa nangyaring consensus meeting ng University Commission on Student Elections o UCSE ng unibersidad noong Agosto 19, inilatag ang inisyal na plano sa paglipat ng Student Government Elections ngayong taon mula sa face-to-face setup patungong online hybrid. March 23, 2024, nang pormal na ipinakilala ang Tapat, website na hango sa balangkas ng University of the Philippines voting system na siya ring gagamitin sa nasabing pagbabago sa nalalapit na SGE 2024. Aming nakapanayam si Honorable Jeremy Roque, Chairperson ng UCSE, patungkol sa mga isinagawang hakbang ng komisyon para sa inaabangang halalan ngayong taon.
Ayon kay Roque, inorganisa umano ng komisyon ang inisyatibo ng pagkakaroon ng online hybrid SGE 2024 upang maiwasan na ang mga problemang naranasan sa mga nagdaang taon.
Hindi lang ito opportunity para sa lahat ng estudyante na makaboto kung sila ay nasa campus. Gayon din para sa mga estudyante natin na nasa kani-kanilang tahanan, para masuportahan din yung mga estudyante natin na nasa OJT or mga estudyante na walang klase during the time ng election natin.
Iginiit din naman ni Chairperson Roque na maaaring magamit ang BulSU e-Library at mga computer laboratories ng bawat kolehiyo sa mga nais bumoto on-site sa araw ng halalan.
Sa external campuses natin, ganun din sa pakikipag-usap natin sa Student Affairs and Services ng external campuses. Same format din na may mga presinto through computer labs and for special cases, syempre magtatayo ng booth ang komisyon para masuportahan yung mga estudyante na walang capability or internet connectivity during the time of the election.
Dagdag pa niya, magkakaroon din naman ng mga physical ballots sa mga special cases kagaya ng mga estudyanteng hindi mabuksan ang kanilang BulSU email.
Nagkaroon din ng online meeting with MIS kasama ang developer ng voting system para matugunan yung ilan pang technical requirements na kailangan ng komisyon sa paparating na SGE 2024. Sa ngayon kasi, nasa 50% na ang preparation ng UCSE para, kumbaga, before kami mag-release ng iba't ibang pubmats and information dissemination sa lahat ng estudyante, ma-ensure natin yung voting system ay ready na talaga para magamit ng lahat ng BulSUan.
Ano naman kaya ang masasabi ng mga kapwa natin BulSUan tungkol dito?
For this year's student election po, hindi po ako aware na magiging online po yung botohan. And for me, pabor naman po ako na maging online siya kasi mas magiging convenient po siya para sa ating mga estudyante, considering na busy po tayo sa mga kanya-kanya nating activities sa school and hawak po natin yung sarili nating oras sa pagboto.
Bali, hindi ako aware na gagawin palang online yung gaganaping election this year. Pero for my opinion, hindi ako aware, hindi ako agree kasi unang-una is mag-take kasi dyan ng risk yung magiging result kung accurate ba or hindi. So, ayun.
Hindi po ako aware na tinurn na po as online hybrid yung voting for student government elections this 2024. And regarding po dun sa sudden change or transition, hindi pa po nakakarating sa amin na binago na po nila yung system for this year. And para po sa akin, yung opinion ko if better ba na gawing online hybrid yung voting for this election is mas na-outweigh niya siguro yung advantage nun kasi mas ma-maximize yung oras ng mga students and pati yung mga watchers and other personnels na involved dun sa na-utilize naman ngayon yung mga resources natin kasi mas mapapabilis natin makikita yung results nung kung sino ba yung mananalo this election.
Mahalaga ang boto nyo. Mahalaga ang papel ng bawat BulSUan ngayong darating na eleksyon. Kaya naman, mapa-online hybrid election man o face-to-face, panawagan natin ang isang matapat at malinis na student government election ngayong taon. Ako si Mark Musni para sa Siwalat, Pacesetters SG Election Coverage. Patuloy na kwe-question, pakikisangkot, at magsisiyasat para sa isang malay at tapat na halalan.